Eksakto doon sa kanta.
Si Anika naman, ako napansin ko, kasi kanina nung rehearsal pa lang, bago kayo dumating, pinasok ko siya. Tapos sabi ko, yung transition nung note mo, nung pataas na, dun siya sumasablay.
That's what I noticed. Yung pagpasok, ano, she looked at us kagad and her face was like, cold. And then When she was performing, she kept on looking at her mom.
Scared.
And then there's this part na nagkamali nga siya. Nagpanic nga siya. Parang panic siya, naglalakad din. She was holding herself na, like, her shirt. And then Just looking, yeah.
Ang layo. Yeah, saka ang gulo ng mata eh.
Pagkatapos naming mag-deliberate ng mga guest judges, ay muli kong pinatawag ang mga kids and parents upang i-announce ang aming naging desisyon. James, please step forward. Ikaw ang best performer, kaya makakahinga ka na, you are safe. James, bago ka umalis dyan, gusto ko lang sabihin sa'yo na nagustuhan naming tatlo yung performance mo.
Yung feelings, andon eh. Yung sinasabi kong puso, andon. So, eksakto lahat yung pag-arte mo at yung pagkanta mo at pagtingin mo sa amin. Very good, very well performed.
It's just something about performing and then seeing smiles on people's faces when I sing. It's the best feeling and it feels great.
Anika, Anika, and Johnny. Isa na lang sa inyo ang magpapatuloy sa kompetisyon. At isa sa inyo ang matatanggal dito sa Anak ko Yan Studio. I am sorry. Anika, this is the end of the road for you. Kailangan mo na magpaalam sa iyong mga kasamahan. Johnny, you are safe.
Gulat po ako, masaya-masaya po ako.
Papasalamat po ako talaga kasi naayos niya yung pag-perform niya. Tapos, ay, salamat po talaga na nawala na yung kaba <laughs> at naging safe si Johnny.
Anika, bago ka umalis sa Anak Ko Yan Studio, gusto kong sabihin sa'yo at kay Mommy Jinkee na sobrang proud kami sa'yo dahil alam ko, lalo na ako, nakita ko yung pinagdaanan nyo, yung evolution nyo, at Mommy Jinkee, nakita ko kung paano mo sinusuportahan si Anika sa pangarap niya dahil alam kong gustong-gusto niya to. And gusto kong sabihin sa inyo na hindi dito natatapos ang lahat. Okay? Kaya huwag kayong susuko. Parating mayroong opportunity na papasok at huwag niyong kakalimutan lahat ng mga advice at lahat ng mga naituro namin dito.
Expected ko na po. Tsaka matagal ko na rin pong matanggap bago pa po in-announce dahil yun nga po, sumablay po ako doon sa performance ko.
Thank you.
Thank you, thank you, Mami.
It's not that easy to just say goodbye. And I will always miss her because she was a really close friend, and we shared some good times together, shared some bad times.
Husband and wife, all fat and white.
Dito, inilabas niya yung sama ng loob niya sa akin na, "Mami, hindi ako komportable na lagi mo na lang akong pinupush. Alam ko nang gagawin ko, ganyan, ganyan, ganyan." Yun ang naging aral ko din na hindi pala dapat maging ganun. Oo, alam natin na nanay ako, stage mother, pero kailangan din pala may limitations.